Ito ang kwento ng pinakaunang business na sinimulan ko sa buhay ko. Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito, ikikwento ko sa inyo yung pinakaunang business na sinimulan ko at yon ay yung paggawa at pagbebenta ng mga parol. Galing ako sa isang barangay kung saan na uh, pag dumaan kayo, eh makikita niyo yung mga ano, mga limpak-limpak na parol sa tabi ng daan. So usong-uso yon dito sa amin. Maraming mga nagbi-business ng ganon. At maraming mga tao na yun ang kanilang primary na kabuhayan. Gagawa lang sila ng gagawa ng mga parol. Tapos pagdating ng mga ber months o minsan August pa yung iba, so i-display nila sa labas, magpapailaw sila. And then maghihintay sila ng mga sasakyan na hihinto, ng mga kotse. Tapos yung mga yan, eh, ano, bibili ng mga parol nila. So yun ang unang-una kong naging business. Uh, ang ginawa ko ay, uh, syempre wala akong puhunan nun. Ang ginawa ko ay ano, umutang ako sa tita ko ng uh, ten thousand pesos. Tapos uh, bumili kami ng mga alambre, ng mga plastic. Tatlo kami noon eh na magkakaibigan na sinimulan tong business na to. Uh, yung isa sa amin eh nagtrabaho sa isang parol factory. So marunong siya, siya yung marunong talaga. Tapos ako naman yung may pera, tapos yung isang kaibigan namin parang naghahanap din siya ng business. So nagpartnership kaming tatlo na ang usapan, gagawa kami ng mga parol. So yun, uh, natuto naman kami, marunong pa rin ako hanggang ngayon na gumawa ng mga parol na alambre. Uh, tapos, uh, ginawa namin, nag- nag-construct kami ng mga parol. Tapos ang nangyari, uh, nagkaroon kami ng problema nung yon, yung galing sa ano na yon, yung galing sa factory na kaibigan namin eh. Nakasalanan namin kasi meron akong computer nung time na yon, tapos uh, may games. Tapos ang nangyari, parang minsan magbe-break ako, maglalaro ako. Tapos nakita nung isang kasama namin na yung ano, yung isang sinama namin. Tapos siya na rin nakikigames na rin. So nagpapalitan kami, nagi-games kami sa computer. Habang itong isang kaibigan namin na siya talaga yung marunong, eh siya na lang yung gumagawa. Tapos kami, syempre, parang ano, parang hindi namin alam yun, hindi namin naiintindihan nun, na naiinis na pala tong tao na to. Na syempre nga naman, di ba, kung iisipin mo ngayon, ngayon alam ko na, na naging unfair kami sa kanya. Na yun nga, sabi niya parang ayoko na kung maglalaro lang kayo ng ganyan, magsosolo na lang. Nagsolo nga siya, yun ang ginawa niya, nagsolo siya. Pero nung time na yun, <laughs> galit kami sa kanya. Parang feeling namin trinaydor niya kami. <laughs> Pero intindihin niyo na mga ano, this was ano, a younger time nung bata pa ako. Mas bata pa ako, so immature pa ako. Siya, sa kanya kami galit, siya yung kalaban, parang ganon. Kasi parang iniwan niya kami. Hindi namin na-realize at the time na, yun nga, nagpapakahirap din naman siya. So dapat sinabayan namin yung ano niya, yung kayod niya. <laughs> So, yun, uh, first lesson is huwag kayong magpapadistract, 'di ba? Wag, lalo ano, lalo na kung may partner kayo, sabayan niyo yung mga partner ninyo <laughs> sa sa business ninyo. Huwag kayong ano, huwag kayong tatamad-tamad na ano, kapag nakita niyo kumakayod yung partner ninyo, eh kumayod din kayo. <laughs> Huwag kayong ano, yung tipong nakik- nakikita niyo na ginagawa na ng partner niya, kahit gaano pa kagaling yung partner niyo, syempre feeling mo wala ka nang ano, wala ka nang magagawa kasi sobrang galing niya. Pero maghanap ka ng way para ano, para sabayan siya. Kasi pwedeng pwedeng maging super selfish ka na ano, na ginagawa naman na niya lahat. Tas ikaw wala kang ginagawa. Tas hindi mo alam na parang siya, feeling na pala niya, eh ano, parang naabuso na siya. Okay? <laughs> Lalo kung kaya niya namang gawin lahat ito na bakit kanya kailangan. So yun, yun ang ano sa mga partnership. Kung magpa-partner kayo ng mga kaibigan ninyo, eh ano, yun nga, maging fair kayo sa isa't isa. Kasi after nun, parang hindi na kami nag-usap ng matagal na panahon hanggang ngayon. Parang di na kami nag-usap, di na kami naging magkaibigan after nun kasi parang all that time, parang ano, parang feeling ko trinaydor niya kami. Pero yun nga, ngayon, now that I'm older, parang fifteen years later or twenty years na ba, parang ganon later, saka ko lang na-realize na ako pala yung traidor. Dahil iniwanan ko lang siya at naglalaro lang ako pagka gusto ko, 'di ba? So, hindi naman excuse na dahil pagod na ako o naboboring na ako sa paulit-ulit na pagbebend na maalambre. Siya rin naman eh. Pero, you know, he stayed there na ginawa niya yung business na yon, nag nagbend siya ng mga alambre na ano, tuloy-tuloy. And, you know, I'm sure naman na hindi rin siya totally nag-e-enjoy eh. So, bakit ako gagawin kong reason na naging boring siya na teka lang, magbe-break ako, magko-computer ako na isang oras, babalik din ako. Diba? Kahit sabihin mo sa akin yung pera, wala sa akin yung knowledge. Diba? Kaya nga nung nag, ano to, nung umalis tong tao na to, eh, yun, nakapag-solo siya and he was relatively successful nung nag-solo siya. Ngayon, isa pang lesson na masasabi ko tungkol dito is kung ikaw, alam mo na lahat, kung pwede, wag ka nang kumuha ng partner. <laughs> Kung kaya mong gawin lahat sa sarili mo, kasi minsan confidence issue eh. Parang minsan feeling mo hindi mo kaya na mag-isa. Pero it, it only takes na mainis ka. Parang gano'n, mainis ka bago maisip na mag-solo. And then you realize na kaya mo pala. So, pagka kaya mo, huwag ka nang kumuha ng partner kasi parang magiging ano lang sila, liability lang sila kung minsan pag kumuha ka ng kapartner. Kung kaya mo naman siyang gawin mag-isa lahat, 'di ba? Kasi darating yung mga disagreements na ganyan na ano sa lahat ng partnership. Ilang beses na ako nag-business. Ah, syempre ilang beses na rin ako nag-fail and marami dun sa mga times na kumuha ako ng partner, eh yun nga, nagkakaroon ng disagreement. Actually lahat. Lagi naman eh, kahit saan klaseng partnership, relationship o ano, business relationship, pagkakaibigan, 'di ba? May conflict ko minsan na hindi kayo magkakasundo. Pero ang kailangan nyong gawin dyan is open dapat kayo. Dapat open ang communication para hindi kayo basta mag-away. And yun nga, kung kaya mong gawin lahat, huwag ka nang kumuha ng partner. Gawin mo na lang siyang mag-isa <laughs> para maiwasan mo yung mga ganyan na ano, na parang maiinis ka kasi parang hindi ka nila nasasabayan or pwedeng ano, pwedeng yung vision mo ay iba sa vision nila. So mas maganda na ano, na gawin mo lang siya mag-isa kung hindi mo naman kailangan talaga ng partner. So anyways, uh, tuloy ko yung kwento kasi marami pa tayong lesson dito. Okay, so anong nangyari, di kaming dalawa, yung kaming dalawang naiwan, eh ano, marunong naman na kami dahil we've been doing it for a while, naturuan na kami nitong kasama namin. So tinuloy namin. Tapos, uh, eventually, parang dumating yung ber months, tapos nagpailaw kami. Tapos yung unang-unang pailaw namin, <laughs> parang nag-spark yung mga ano, yung mga parol. <laughs> Kasi ang nangyari, masyadong mahigpit yung pagkakaipit namin dun sa wire. Basta may wire siya.
Tapos uh, ini, i, i, parang iipit mo siya sa ano, masyadong ano, masyadong mahigpit na ano na naipit yung wire, tapos nabalatan na siya ng konti, nag-contact na doon sa alambre. So basically, nag-short circuit yung mga parol. So tapos di ano, okay, sige, parang minor <laughs> setback. Tapos uh, we eventually realized na parang ano, parang masyadong konti yung nagawa namin. Of course, ten thousand peso budget, I mean, you know, kumpara mo yung ten thousand pesos ngayon sa ten thousand pesos uh, fifteen or twenty years ago. So, syempre, malaki na yung pinagkaiba, pero it's still not enough para sa ano, sa scale ng business na yon. Parang nag-display kami ng mga parol na syempre gawa sa alambre at ano, uh, plastic. Pero wala kami ng mga copies. Okay, wala kami ng mga yung talagang magagandang design. So, halos walang tumitigil. Parang may titigil sa amin, tapos titignan nila sandali, tapos aalis din sila. So hindi kami nakakabenta. Kasi hindi hindi ganun ka-attractive yung ano namin, yung setup namin. And I guess that's another lesson para sa inyo na ano, parang sa sinasabi nila na don't judge a book by the cover. Pero yun naman yung ginagawa nating lahat eh. We actually judge books by their covers eh. Diba? Nagja-judge talaga tayo kung ano yung itsura ng isang bagay. Parang pwedeng yung parol namin, pareho lang naman ng mga parol ng iba. Same techniques yung ginamit namin. Pero dahil nga ano, dahil nga kulang kami sa display, kulang yung pinapakita namin. So mukha kaming wala lang, mukhang low quality kami. So hindi lang mahalaga na kung feeling mo high quality yung ginagawa mo, pero mahalaga rin minsan na magpakita ka, na parang mag-display ka, parang ganon. <laughs> Para ano, para mukha kang ano, mukha kang reputable. So, yun, uh, tuloy ko. <laughs> So, yun, uh, tapos ang nangyari eventually, so hindi nga kami nakakabenta, tapos uh, palapit na yung December. And then December, hindi ka na makakabenta masyado na, lalo yung gitna ng December. Parang lalakas naman yung iba, pero ano, parang ano, ang, ang kalakasan parang around November, eh, kung di ako nagkakamali. So, yun, medyo down ano na siya, parang magpa-plateau na siya around gitna ng December. Kasi parang lahat nakabili na ng parol nila, parang yung mga pahabol na lang yung makukuha mo. So, ang ginawa ko nun, kinuha ko lahat ng parol namin, tapos naisip ko, yun nga, na-realize ko nun na kailangan pa ng mga magaganda pang akit. So, ang ginawa ko, parang nagpunta ako sa ibang mga nagpaparol, nakahanap ako ng makakadeal ko, na parang i, ano niya, i-consignment niya sa akin yung mga parol niya. Parang kunin mo muna, tas bayaran mo ko pag nabenta mo, parang ganon. So, parang meron akong isang kaibigan na parang mapagkakatiwalaan ba yan, parang vinouch niya ako, parang ganon. So, pinagkatiwalaan ako sa ilang mga parol, kumuha ako. Tas lahat na makakilala ko, pinuntahan ko, tas binebentahan ko ng mga parol. And you know, I, I made good money naman uh, dahil doon. So, yun, <laughs> I guess ang lesson doon is minsan hindi mo dapat hintayin na pumunta yung bibili sa'yo. Kailangan ikaw yung lumapit doon sa bibili.
Kasi minsan hindi nila alam na yun yung hinahanap nila. Totoo yun. Na may mga kaibigan ako na parang hindi nila, ano, hindi nila inimagine na magpaparol, wala silang interest. Tapos no, pinakita ko sa kanila yung mga parol na binebenta ko. So binili nila kasi parang na-realize nila, oh nga no, maganda yata. So yun, kailangan mo talaga na magbenta ng ano, minsan kailangan ikaw yung lumapit. Okay, kailangan mo ng marketing. And ito, may isang part tong story na to na talagang kinahihiya ko. Pero sasabihin ko na ngayon as a way of apology. So Ate Karen, sorry talaga. Uh, ay, kung napapanood mo man to. So, nung time na yon, talagang yung mga parol ko ay highly overpriced. Na parang kukun- yung consignment agreement namin, parang ito, isang libo to, parang ganon. Tapos ako talagang dodoblehin ko yung presyo. I guess normal naman yon para sa mga salesman, pero still, mga kaibigan ko to mga binebentahan ko, saka sobra-sobra naman yung ano ko, yung pinatong ko. So, parang yung isang set ng mga bilog na kapis, yung mga, ewan ko, alam niyo yung mga bola-bola na kulay puti na parang sinasabit nila sa mga coffee shop. Tapos, uh, ang ano lang, ang pasa lang sa akin noon, parang two thousand yata, parang ganon. Or, tama, two thousand yata. Tapos parang binenta ko siya ng parang three thousand or three five. Basta super. Tapos di ano, balikbayan yung ano niya, balikbayan yung ano nitong Ate Karen na to, balikbayan yung kapatid niya. So wala ring alam, galing sila ng Canada, tapos wala ring alam sa mga ganyan parol-parol. Parang first time yata nila magpaparol. So sila, nagtiwala sila sa akin kasi matagal na kami magkakilala. Tapos marami silang binili, tapos syempre binayaran agad ng taga Canada. Tapos parang galit na galit siya sa akin after. Kasi ang ginawa nila, nagtrip sila na tumigil sila dyan sa mga nasa kalsada dyan na mga naka-display. Tapos nakita nila na yung binenta ko sa kanila ay super mahal. So, I guess ano, I guess uh, in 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 terms of ano, being a salesman, so medyo ano, medyo yun ang dapat <laughs> gawin. Pero as, as a human being, as, as someone na gustong maging ethical na business person, wag niyong ibenta yung product na walang value <laughs> na sobrang mahal. So, kailangan yung, yung presyo na, na, ng bagay na ibebenta mo ay maja-justify ng value ng makukuha ng tao sa'yo. Kasi, syempre, normal lang na magpatong pero dapat hindi ganun kalaki yung pinatong ko. Siguro kung ang pinatong ko lang nasa mga three hundred, ganyan, walang magagalit. Pero yung pinatong ko kasi mahigit isang libo, parang one five yata o isang libo, parang ganon. So, syempre, di ba, talagang magagalit yung tao na kahit na may pera siya, syempre, hindi naman nun ibig sabihin na dapat i-overprice ko na siya. Kailangan lumaban ka pa rin ng patas kahit sino pa yung binebentahan mo, kahit mayaman, mahirap, dapat pare-pareho lang yan. At dapat talaga yung binebenta mo ay may value talaga. Hindi yung magbebenta ka ng, sabi nga nila, sell ice to an Eskimos. Yun ang ginawa ko. Okay, I sold ice to Eskimos. <laughs> Pero bakit? Eh, problema yun pag nagbenta ka ng yelo sa isang Eskimo. Kasi hindi niya kailangan yun eh.
Ibig sabihin, niloko mo siya, in-scam mo siya. Pag ganun, sa galing mo magsalita, nabentahan mo ng ice ang isang Eskimo. Hindi dapat ganun. Kailangan mong maging patas. Kailangan mo lumaban ng patas, okay? Uh, lumaban po tayo ng patas and huwag tayong manglalamang ng mga tao, especially yung mga tao na may tiwala sa atin, okay? So ako talaga, lesson learned yun. Uh, nung bata talaga ako, marami ako mga katarantaduhan at marami pa ako maikikwento sa inyo ng mga ganito. So I hope meron kayong mga nakuha rito. Uh, by the way, meron pala akong Facebook group. Sumali kayo dyan kasi magtuturo ako ng mga ano online businesses. Nang libre lang naman, may live stream ako every Sunday dyan sa Facebook group. So sumali kayo and uh, ano, sa ngayon ang topic natin ay Amazon selling, particularly online arbitrage. Pero as we go, marami pa tayong mga online business opportunities na pag-uusapan dyan. So sumali kayo ha para matuto kayo. And then, syempre, huwag niyo kalimutang mag-subscribe dito sa channel kung gusto niyo pang matuto ng ibang mga bagay. And syempre, i-like niyo na rin itong video na to kung nakatulong ng kahit na konti lang sa inyo. Tapos, kung meron kayong tanong or uh, comments or suggestions or questions, ilagay niyo lang sa comment sa ibaba. Maraming salamat po. Ako po si Coach Jonel and I'll see you next video. Bye!